Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nagpaabot si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng kanyang mensahe sa mga Pilipino ngayong Semana Santa. Sa taimtim na okasyong ito, ayon sa Pangulo, hindi lamang tayo dapat maghanap upang alamin ang mga mistero ng ating pananampalataya, kundi ang magbigay rin liwanag sa landas ng iba sa pamamagitan ng mga paggawa ng kabutihan at malasakit sa kapwa. Dalangin ng Pangulo na tayo ay magpakumbaba at tanggapin ang ating totoong sarili bilang mga di perpektong nilalang, sapagkat sa pamamagitan ng pagiging totoong tao ay doon natin mararanasan ang kabanalan. Dagdag pa ng Pangulo, lagi nating tandaan na hanapin ang Panginoon sa ating mga ninanais at naisin siya sa ating paghahanap. Sinabi rin ng Pangulo na ang sagradong panahon ng katahimikan at pananaghoy ay nagtutulak sa atin na ibaling ang pansin sa mga hiwaga na hindi natin maunawaan, maghanap ng revelasyon sa harap ng mga bagay na hindi maipaliwanag at tanggapin ang pag-uugnay ng ligaya at lungkot sa buhay upang maintindihan natin ang landas na inihanda sa atin ng Panginoon. Umaasa ang Pangulo na naway maipakita nating lahat sa ating mga panlabas na aksyon ang bunga ng ating refleksyon o pagbumuni-muni habang sinisikap natin na magbigay ng pag-asa sa isang daigdig na inuusig ng kadiliman. Dalangin ng Pangulo na tayo ay maging ilaw sa gitna ng kadiliman, pag-ibig na nagtatagumpay laban sa kawalan ng pag-asa at pag-asa na magniningning sa buong sangkatauhan. Inanunsyo ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Junior na twenty-eight thousand na barangay sa bansa ang drug-free na sa unang taon ng Buhay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program ng pamahalaan. Ginawa ni Abalos ang pahayag sa pagdiriwang ng unang anibersaryo ng programa ng BIDA kung saan siya ay nanguna sa libo-libong mga kalahok mula sa iba't ibang sektor sa Lakad Kontra Droga, BIDA Tayong Lahat sa Pasay City. Ibinida rin ng kalihim na sa ilalim ng programa ay nakapagsagawa ng halos seventy-six thousand na operasyon kontra droga kung saan halos ninety-six thousand ang naarestong mga drug personality at dalawampu't isang bilyong pisong halaga ng droga ang nasamsam. Ibinunyag din ni Abalos na one hundred seventy-seven na mga pulis ang napatawan ng mga kasong may kinalaman sa droga. Binigyang diin din ni Abalos ang aspeto ng rehabilitation at reintegration ng BIDA na nagbunga ng one thousand five hundred thirty-four L G Us na may kani-kanilang community-based drug rehabilitation program. Sa kabila nito, iginiit ni Abalos na magpapatuloy ang kampanya at pagbabantay sa mga naideklara ng drug-free barangays. Ayon naman kay San Juan City Mayor at Metro Manila Council President Francis Zamora, isang daang porsyento ng kanilang mga barangay ay cleared na mula sa iligal na droga. Anya, malaki ang naitulong ng BIDA program sa kanilang lungsod na nagresulta sa pagkakaroon ng peace and order at pagdami ng mga namumuhunan sa lungsod.
Let us be innovative in this war against drugs. What is important, ugatin natin ito. It's all about our children. Let's build their character. Ihulma natin ang ugali. At sino uhulma nito? Ang komunidad, ang eskwelahan. Tayong lahat, magtutulungan tayo.
Nasa loob po ng isang taon ng BIDA program, malaki po ang natulong niyan sa San Juan dahil nagawa ho namin yan sa aming lungsod. Kaya po talaga gawin yan ng isang local government unit at nakita namin ang epekto nito sapagkat tahimik at payapa ang aming lungsod, maraming namumuhunan at masaya ang aming mga residente.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon.